Di siya. Yan, oh. Tara. Dini. Oo.
Isha.
Mm.
Pinaka.
Oh, wag makukulit. Makukulit.
Huwag malikot. Ayan, oo, nagalit sa'yo.
Ya, sige, sige. Oh, ano ka? Nagalit sa'yo.
Okay, galit ka sa akin.
Oo.
Ano? Hawakan mo to.
Naghahanap ka ng kasangga, ah.
Oh. Yan, ano?
Wow.
Nagalit tuloy sa'yo.
Napagalitan. Siya din eh. Up, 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 up.
Sige, hintayin na lang ma'am yung ating ano. 3 months na pala yan.
Tingnan mo yung isa, nagalit.
May year.
<laughs>
Ah, okay, sige. For nasa 6 months naman na, no?
Dito ka lang, dito ka lang. Nagagalit siya. Huwag malapitan, nagagalit.
Kamusta naman po siya?
Okay naman siya. Ano naman siyang...
Kakaiba.
Yan, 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 yan.
Muto ka na agad.
Ilang kilo kaya yan?
Ay, teka po.
Yan, kikiluhin ka na.
Lika, lika, lika.
Doon na, doon na.
Lika. Di ka pino...
Kikiluhin, dali.
Huwag mo likutin yun.
Yan.
Behave lang, tayo lang.
14 point dalawang guhit.
Kayo,
Hindi ka ho nagtatabangin.
Tabangin nga.
nagtatabangin nga.
Napakainit ho.
Doble, double na nga.
Yan ang dati kasi kumakain siya ng isang cup at kalahati. Ngayon yung isang cup niya, may natitira.
Siya po ay mag-8in1 na. Opo.
Last na yon.
Opo, tapos po ay anti-rabies ang sunod. Ayan.
Sige.
Pero ngayon po kasi meron siyang
Eh.
may purga din po siya ngayon.
Ah, okay.
Huwag na kasing malikot. Hindi yung nakikipaglaro sa'yo.
Sorry, Doc, ilang kilo?
Dito mo, galit sa'yo yun.
Sige, magalit sa iyo. Sige.
Hindi na. Ay. Oh, wow.
Ya, sige.
Doc, ilang kilo? 14.7?
Sige.
Ah.
Ah, sige, galit sa iyo. Ya. Ya, sige.
Hindi.
Makulit ka eh. Nagagalit tuloy sa iyo. Ano na? Lagot ka ngayon. Nagalit.
Yan, dadampa kayo. Talsik ka naman eh.
Laki na eh.
5 buwan lang yata rin.
Wala pa isang taon.
Wala pa.
Wala pa po.
Wala pa.
Hindi pa po kumpleto nga ang bakuna niyan.
Months pa lang to.
Ano pa lang, oo.
Months lang rin. 5 buwan lang ito. Lasa ko. Iyan pa na rin. Kanya kalikot eh. Ang problema lang din, sobrang kalikot. Talagang garot na rin.
Yes po. Ay, sige pa. Turukan ko lang po, are. Sir, pahawak ko pa. Opo.
Eh, turukan ka. Ito, Yeah.
Ay, dyan na. Ay, opo, opo.
Ayan na.
Yeah. Okay.
Okay.
Yan yan, pang ano yun, ang turok na yun.
Kontra po sa mga sakit ng aso. Opo. Ang kanya anti-rabies ay sunod na bakuna.
Hawakan niya. Kakahawakan niya.
Opo.
8in1 na po yun.
Opo, 8in1 na po. Ay, po itong diaper ay.
Oo, oo.
Pambabae pong
Oh, tapos na ang 8in1.
small.